Bakit nga ba itinakwil ng mga Hudyo ang ating Panginoong Hesus? Narito ang limang dahilan. Nang magsimula ang ministeryo ng Panginoong Hesus, ipinakita niya ang mga kamangha-manghang katibayan na siya nga ang Mesiyas. Gumaling ang mga may sakit, nakarinig ang bingi, nakakita ang bulag, nakalakad ang lumpo, pinagaling ang ketongin, at kahit ang patay ay muli niyang binuhay. Ang mga bagay na ito ay kaniyang ginawa sa harap ng mga pinunong Hudyo na alam na alam ang mga propesiya sa pagdating ng ipinangakong Mesiyas. Subalit sa kabila ng lahat ng ito ay hindi pa rin nila tinanggap ang Panginoong Hesus. Kaya't ang tanong ay isang malaking bakit? Bakit sa kabila ng mga ebidensyang ito na ipinakita ng Panginoong Hesus sa mga Hudyo ay hindi pa din sila naniwala? Una ay pinagmatigas nila ang kanilang puso. Isang magandang halimbawa nito ay nang gawin ng Panginoong Hesus ang isa sa pinakakamangha-manghang himala na kaniyang ginawa na nasaksihan ng maraming tao. Ito ay nang buhayin niya ang isang bangkay na apat na araw nang nakalibing. Siya ay si Lazarus. Sa pangyayaring ito, mapapansin natin ang naging reaksyon ng ibang mga Hudyo matapos nila itong masaksihan. Hindi baga isa itong kamangha-manghang pangyayari na kung ikaw mismo ang makakasaksi ay siguradong sasabihin mo sa iyong sarili na Diyos lang ang makakagawa ng ganitong himala. Pero ano ang naging reaksyon ng ibang mga Hudyo nang makita nila ito? Marami sa mga Hudyong dumalaw kina Maria ang sumampalataya nang makita nila ang ginawa ni Jesus. Pero ang iba sa kanila ay pumunta sa mga Pariseo at ibinalita ang ginawa ni Jesus. Malinaw na sa senaryong ito kung gaano katigas ang puso ng mga ayaw maniwala sa Panginoong Hesus. Sa halip na maniwala sa isang himala na Diyos lang ang kayang gumawa, pinili pa rin nilang magbulag-bulagan sa katotohanan. Sa halip na magsisampalataya, nagsumbong sila sa mga Pariseo. Pero syempre, hindi na nakapagtatakang hindi din naniwala ang mga Pariseo na Diyos ang may gawa ng himalang iyon dahil kahit mismong mga nasaksihan nilang himala ay hindi nila pinaniwalaan. Sa halip na maniwala, nagplano pa sila kung paano ito mapipigilan. And worst, pinagplanuhan nila kung paano ipapatay ang Panginoong Hesus. Mula noon, binalak na nilang ipapatay si Jesus. Ito ang malaking katotohanan, kaya hindi naniwala ang mga Hudyo sa Panginoong Hesus ay dahil ayaw talaga nilang maniwala. Sadyang nagmatigas lamang sila. Katunayan, ang pagmamatigas ng Israel ay mababasa natin sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma chapter eleven verse twenty-five.
Mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang isang katotohanan na ngayon ko lang ihahayag sa inyo para hindi maging mataas ang tingin nyo sa inyong sarili. Ang pagmamatigas ng mga Hudyo ay hindi panghabang panahon. Ito'y hanggang makumpleto lang ang kabuuang bilang ng mga hindi Hudyo o mga Hentil na sasampalataya kay Kristo. Malinaw sa mga sinabi ni Apostol Pablo na nagmamatigas lamang ang mga Hudyo, kaya hanggang ngayon ay hindi pa din sila naniniwala sa Panginoong Hesus. Kaugnay ng pagmamatigas na ito ng mga Hudyo ay ang ikalawang dahilan sa listahan natin kung bakit hindi sila naniwala sa Panginoong Hesus. Ito ay dahil misteryo pa sa kanila ang una at ikalawang pagdating ng Panginoong Hesus at ang kaligtasan para sa mga Hentil. Ayon sa Lumang Tipan, mayroong dalawang daan hanggang apat na raang propesiya patungkol sa Mesiyas ang natupad sa unang pagdating ng Panginoong Hesus. Halimbawa na lamang nito ay kung saan siya ipanganganak, paano siya ipanganganak, paano siya maghihirap at mamamatay, at ang eksaktong panahon kailan mismo siya darating. At sobrang dami pang propesiya na natupad sa pagdating ng Panginoong Hesus. Subalit malinaw din na marami pa ding propesiya sa Mesiyas ang hindi natupad sa unang pagdating ng Panginoong Hesus. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ayaw maniwala ng mga pinunong Hudyo na ang Panginoong Hesus nga ang Mesiyas. Bagamat ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseo, ay lubos ang kaalaman sa mga propesiya sa pagdating ng Mesiyas. Ang problema nga lamang ay lingid sa kanilang kaalaman ang plano ng Diyos para sa mga Hentil. Isa pa itong misteryo sa kanila ng mga panahong iyon. Kaya't ang inaasahan ng mga ito ay tutuparin ng Mesiyas ang lahat ng propesiya patungkol sa kaniya ng panahong iyon. Balikan natin ang ating binasa sa Romans chapter eleven verse twenty-five. Ang pagmamatigas ng mga Hudyo ay hindi panghabang panahon. Ito'y hanggang makumpleto lang ang kabuuang bilang ng mga hindi Hudyo o mga Hentil na sasampalataya kay Kristo. Ito ang misteryo na hindi nila alam ng panahong iyon. Ang plano ng Diyos na kaligtasan ay hindi lang para sa mga Hudyo, kundi para din sa mga Hentil na kagaya natin. Katunayan, ayon mismo kay Apostol Pablo, ito ay nanatiling lihim sa mga panahong iyon at inihayag na lamang sa mga apostol sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ito ay mabasa natin sa Efeso chapter three verse four to six. Habang binabasa niyo ang sulat kong ito, malalaman niyo ang pagkakaunawa ko tungkol sa lihim na plano ng Diyos para sa inyo sa pamamagitan ni Kristo. Ang kausap ni Apostol Pablo dito ay mga Hentil. Hindi inihayag ng Diyos ang planong ito sa mga tao noon, pero ipinahayag niya ngayon sa mga banal na apostol at mga propeta sa pamamagitan ng banal na Espiritu. At ito nga ang plano ng Diyos, na sa pamamagitan ng magandang balita, ang mga hindi Hudyo ay tatanggap ng mga pangako ng Diyos kasama ng mga Hudyo at magiging bahagi rin sila ng iisang katawan dahil sa pakikipag-isa nila kay Kristo Jesus.
Ang misteryong ito na hindi alam ng mga Hudyo ay kaugnay ng ikatlong dahilan kung bakit hindi sila naniwala sa Panginoong Hesus. Ito ay dahil hindi nangyari ang kanilang mga inaasahang gagawin ng Mesiyas. Mahalagang maunawaan natin na ang mga Hudyo sa panahong iyon ay nasa ilalim ng pamamahala ng Imperyong Roma at walang kapangyarihan ng Israel noon sa sarili nilang lupain. Kaya lubos nilang inaasahan ang pagdating ng ipinangakong Mesiyas at inaasahan nila na kapag dumating ang Mesiyas ay palalayain sila nito sa paghihirap. Bukod dito ay itatatag umano nito ang kaniyang kaharian sa lupain ng Israel na sila ay kasama nitong namamahala at naghahari sa sarili nilang lupain. At alam natin na hindi ito nangyari sa unang pagdating ng Panginoong Hesus, pero alam din natin na ito ay mangyayari sa kanyang ikalawang pagbabalik. Pag-usapan natin ang ilan sa mga halimbawa ng mga propesiya na inaasahan ng mga Hudyo na gagawin ng Mesiyas na hindi natupad sa unang pagparito ng Panginoong Hesus. Una ay ang paghatol ng Mesiyas sa kasamaan ng mundo. Ikalawa ay ang pagluklok sa Mesiyas bilang hari at mamumuno siya sa lahat ng mga bansa. Ikatlo, pagkakaroon ng kapayapaan sa buong mundo. Ikaapat ay ang lubos na pagpapalang material sa bansang Israel at marami pang iba na hindi nangyari sa panahong iyon. Katunayan, mismong mga apostol ay nagtanong sa Panginoong Hesus kung kailan niya tutuparin ang mga propesiyang ito na hindi pa nangyayari. Ito ay mabasa natin sa Gawa chapter one verse five to six. Minsan nang nagtitipon sila, tinanong nila si Jesus, "Panginoon, ito na po ba ang panahon na ibabalik ninyo ang kaharian ng Israel?" Ito ay ang tagpo kung saan muli nang aakyat ang Panginoong Hesus sa langit, kaya sila ay nagtanong. Malinaw dito mga kapatid na ultimo mga alagad ng Panginoong Hesus ay naniniwala na itatatag ng Mesiyas ang pisikal na kaharian. Subalit sa panahong ito ay hindi pa ipinahahayag sa kanila ang katotohanan dahil hindi pa sila nabautismuhan ng Banal na Espiritu. Ang kahariang inaakala ng mga Hudyo ay iba sa kahariang tunay na itatatag ng Panginoong Hesus. Ito ay ang kaharian ng langit. Sa Matthew chapter four verse seventeen, magmula noon ay nangaral na si Jesus, itinuro niyang magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Hindi ito lubos na nauunawaan ng mga Hudyo dahil material na kaharian at pagpapala ang kanilang inaasahan. Kaya't nang sabihin ng Panginoong Hesus sa mga Pariseo na wawasakin niya ang templo, ay lalong hindi sila naniwala na siya nga ang Mesiyas. Ikaapat na dahilan ay hindi naunawaan ng mga Hudyo ang layunin ni Jesus patungkol sa kautusan.
Ang sabi sa Matthew chapter five verse seventeen, huwag ninyong isipin na parito ako upang ipawalang saysay ang kautusan ni Moises at ang isinulat ng mga propeta, na parito ako upang tuparin ang mga ito. Naniniwala ang mga pinunong Hudyo na sinasalungat umano ni Hesus ang kautusan at ang mga tradisyon. Isang halimbawa nito ay mababasa natin sa Mateo chapter fifteen verse one to two. Pagkatapos noon, lumapit kay Hesus ang ilang mga Pariseo at ang mga tagapagturo ng kautusan galing sa Jerusalem. Tinanong nila si Hesus, bakit nilalabag ng mga tagasunod mo ang tradisyon ng ating mga ninuno? Hindi sila naghuhugas ng kamay bago kumain. Hindi ito maunawaan ng mga Hudyo dahil nakapokus lamang sila sa pagsunod sa kautusan, ngunit hindi nila naunawaan ang totoong kahulugan nito. Dahil sa pagsunod nila sa kautusan ng hindi bukal sa kanilang puso, ay nalalabag nila ang ibang kautusan. Isa pang halimbawa ay sa Marcos chapter two verse five. Nang makita ni Hesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan." Narinig ito ng ilang mga tagapagturo ng kautusan na nakaupo roon. Sinabi nila sa kanilang sarili, bakit siya nagsasalita ng ganyan? Nilalapastangan niya ang Diyos. Walang makakapagpatawad ng kasalanan kundi ang Diyos lang. Dapat nating maunawaan na ayon sa kautusan ng mga Hudyo, ang paraan para mapatawad ay sa pamamagitan ng dugo ng hayop na kanilang inihahandog taon-taon sa tulong ng isang pari. Ayon sa kaalaman ng mga Pariseo, ay Diyos lamang ang may karapatang magpatawad ng kasalanan. Kaya't nang marinig nila ang sinabi ng Panginoong Hesus, ay ganoon na lamang ang kanilang galit sa kaniya. At sinabi ng mga ito na nilalapastangan umano niya ang Diyos dahil ginawa niya ang sarili niya na kapantay ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapatawad ng kasalanan. Ikalimang dahilan sa ating listahan ay dahil hindi naunawaan ng mga Hudyo na maaaring magkatawang tao ang Diyos. Ipapanganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin. Tatawagin siyang kahanga-hangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama at Prinsipe ng Kapayapaan. Dapat nating maunawaan na ang pananampalatayang Hudyo ay libong taon na ang kasaysayan sa panahong iyon, kaya't lubos ang paniniwala nila sa mga katuruan ng kanilang mga ninuno. Isa sa pinakasentro ng kanilang pananampalatayang Hudyo ay ang panalangin sa Deuteronomio chapter six. Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon, at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. Ang panalangin ito ay tinatawag na Shema at bahagi na ito ng buhay ng mga Hudyo dahil araw-araw nila itong ipinapanalangin mula pagkabata. Malinaw sa kanilang panalangin ito na itinuturo sa kanila na ang Diyos ay iisa lamang at ito ay walang iba kundi si Yahweh. Kaya't pinaratangan nilang lapastangan sa Diyos ang Panginoong Hesus nang marinig nila ito. Sinabi sa kanila ni Hesus, katotohanang katotohanang sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga.
Ang mga sinambit ni Hesus dito ay nangangahulugan na siya umano ay isang Diyos dahil Diyos lamang ang maaaring umiral sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Bukod dito, ang salitang I am sa Ingles o ako nga sa Tagalog ay alam ng mga Hudyo na nangangahulugang Yahweh o ang banal na pangalan ng Diyos. Kaya't sa tuwing sinasabi ni Hesus na siya ang Diyos ay pinaparatangan nila itong lapastangan o isang blasphemer. Paano natin nasabi? Tuloy natin ang basa sa verse fifty-nine. Sila nga'y nagsidampot ng mga bato upang ihagis sa kanya. Datapot nagtago si Hesus at lumabas sa templo. Ang pag-claim ng Panginoong Hesus na siya ay isang Diyos ay itinuturing nilang kalapastanganan. At ayon sa kautusan ng mga Hudyo, ang kasalanang ito ay may kaparusahang kamatayan sa pamamagitan ng paghagis ng mga bato. Bukod dito, isa pang halimbawa ay ang nakasulat sa John chapter ten verse thirty. Ako at ang Ama ay iisa. Ito ang sinabi ng Panginoong Hesus sa harap ng mga Hudyo na hindi nila matanggap dahil gaya nga ng sinabi sa kanilang panalangin mula pagkabata nila na ang Diyos ay iisa. Kaya't nang sabihin ito ng Panginoong Hesus, parehas ang reaksyon ng mga Hudyo sa una nating halimbawa. Nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Maraming dahilan kung bakit itinakwil ng mga Hudyo ang ating Panginoong Hesus. Subalit ito ang ilan sa mga pinakamatinding dahilan ng mga Hudyo na makikita natin sa Biblia. Ang pagtakwil nila sa Panginoong Hesus ay ang malinaw na dahilan kung bakit walang kapayapaan ngayon sa Israel. Pero tandaan natin na ang mga Hudyo ay mahal pa din ng Panginoong Diyos. Kaya't sa kabila ng kanilang pagmamatigas ay darating ang panahon na muling babaling ang Diyos sa kanila. At kung hindi na magmamatigas ang mga Hudyo, kundi sasampalataya, ikakabit din silang muli sa puno dahil kaya itong gawin ng Diyos. Dahil tinanggihan ng mga Hudyo ang magandang balita, naging kaaway sila ng Diyos para kayong mga hindi Hudyo ay mabigyan ng pagkakataong maligtas. Pero kung ang pagpili ng Diyos ang pag-uusapan, mahal pa rin sila ng Diyos dahil sa kanilang mga ninuno. Kaya't ipanalangin natin ang ating mga kapatid na mga Hudyo. Narito ang bilin sa atin ni Apostol Pablo patungkol dito. Sa Romans chapter ten verse one to four. Mga kapatid, ang nais ng aking puso at dalangin sa Diyos ay ang kaligtasan ng aking mga kalahing Hudyo. Ako na rin ang makakapagpatunay na masigasig sila sa kanilang paglilingkod sa Diyos. Kaya nga lang ay hindi ayon sa katotohanan. Ito ay sa dahilang hindi nila alam kung paano itinuturing ng Diyos na matuwid ang isang tao. Nagsikap silang gumawa ng sariling pamamaraan sa halip na sundin nila ang pamamaraan ng Diyos. Sapagkat hindi nila alam na si Kristo ang hangganan ng kautusan. Dahil sa kaniyang ginawa, ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay itinuring ng Diyos na matuwid. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.